Talagang kinarir ng magkatambal na sina Paulo Avelino at Kim Chiu ang kanilang pagpapakilig sa social media at sa kanilang mga tagahanga. Makikita sa mga kumakalat na video ngayon nina Paulo Avelino at Kim Chiu sa mga pinagsamahan nilang shows, kabilang na ang pagpunta nila kamakailan sa Agusan del Sur, makikitang palagi silang magkatabi mula sa eroplano, sa van at kahit sa train. Dahil dito, lalong naghinala ang kanilang mga fans na nagkakamabutihan na talaga ang dalawa. Napapansin rin ng maraming mga netizens ang mga kilos ni Paulo Avelino na tanging kay Kim Chiu lamang niya ipinakita. Hiling ngayon ng ilang mga tagahanga ni Kim Chiu na sana ay hindi magbago ang pakikitungo ni Paulo Avelino sa aktres na si Kim Chiu. Hiniling rin nila na sana ay hindi pasukin ng kasikatan ang ulo nito ngayong nakakamtan ng aktor ang tagumpay mula nang may pareha kay Kim Chiu. Patuloy rin na umaasa ang maraming mga netizens na mauuwi rin sa happy ending ang relasyon nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Ano ang sa inyo sa balitang ito?